Yun guys, no? Dumating na yung uh, order natin sa Shopee ba? <laughs> Order sa Shopee. Yung ano, silver button natin guys. So, umabot naman tayo ng one hundred uh, plus K follower, no, uh, subscriber sa ating uh, YouTube channel. So, yan, dumating na yung uh, silver button natin guys. So, at ating yung i-unboxing, no? Tingnan natin ba? Ito naman nangyari. <laughs> Paano man yung buksan? Hindi ko man alam. Bukas man. Yun. Ito na guys. Ito na yung ah, silver button natin. <laughs> Ito na yung silver button natin. <laughs> Yan. Meron pa ng travel travel man. <laughs> Anong pangalan nito?
Tugo.
Togo. Todo Togo ano? Togo Merry Christmas. <laughs> At ito yung silver button natin. Ito pala yung itsura ng silver button guys. Kulay itim. Ha, ang dilaw-dilaw man. Tapos meron na to, ito na yung ano, certification guys. Oh. Certification of, ano ba yan? Ah, ah, anong pangalan nito? Nabaliktad man. Nabaliktad yung pagbasa guys. Ah, certification, congratulations on your subscriber. Ah, wow. Mm, ang sana na, mini piston. Ah. Mini piston. Mini piston. We are a honor to uh, to take part of recognizing your achievement and wa and want your experience to be accession, accessional. Basta na exceptional. Okay na na eh. The award, uh, the award is picked and uh, packaged with a great care by uh, uh, Rick, uh, Rick. Okay. So, thank you talaga guys, no? Uh, pinadalhan tayo ni uh, YouTube na sa, sa ating award, no? Sa inyong mga suporta dyan, sa inyong uh, pag-subscribe sa ating uh, Suson T V, sa ating channel sa YouTube. Yan, umabot tayo ng one hundred uh, plus K subscriber. So, pinadala na tayo ng award kasi umabot naman tayo ng uh, certification ba? <laughs> Umabot na tayo ng certification guys. Yan, <laughs> yan guys, oh. Uh, na yan ang na, na uh, nag-reminder, nag-reminder. <laughs> Ano man ang nag-reminder? Yan ang nagpatunay na na umabot na talaga tayo ng ano, one hundred K uh, subscriber, no? one hundred plus. So maraming salamat sa inyong suporta guys, no? Ah, buksan na natin yung tunay, ah, tunay at totoo. Ito na. Yun. Ang ating ah, silver button. So buksan natin yun guys. Ah, alamin natin yung sinong nakapangalan. Pangalan, tadadang, tadang, tadang, tadang. Oy, ayan guys, oh. Suson T V.
Presented ah, oh, for passing one hundred K subscriber. Oh, subscriber. So maraming salamat guys sa inyong suporta, no. Umabot tayo ng one hundred plus K subscriber. So may award na tayo. So saan kaya natin to ilagay guys? Ilagay sa tenga. <laughs> Mayroon mang butas dito sa likod. Para man siyang ano, para siyang uh, pwede nating isabit o pwede nating uh, ano, ilagay. Pwede tayo na magsalamin tayo dito. Nakita yung mga gwapo-gwapo nating mukha. Yan. <laughs> Okay. At ito yon guys, oh. Ito yung picture, ha. Picture, uh, recognize to your team. Ah, recognize your team. Ah, YouTube, ah, ano ba yun? Share the recognition uh, by allowing your team to produce, uh, purchase, eh, produce, no? <laughs> Nagkamali mo tayo magbasa. Uh, purchase uh, Personalized Creator Award. Oh, yan guys, oh. Personalized Creator Award. So, maraming salamat sa inyong suporta guys. Hindi tayo makatanggap nito kung hindi tayo umabot ng one hundred K plus subscriber, no? So, salamat talaga sa inyong sa inyong suporta, sa inyong pag-subscribe sa akin, no? Pagsubaybay niyo sa mga video natin, uh, makalokohan man o hindi. Yung simula natin ay yung mga mukbang lang, no? Uh, mga pagkain natin sa bundok. So, ngayon, uh, may kalokohan na tayong mga ginagawa natin parang papatawa sa inyo ba, no? Yan guys, binigyan na tayo ng award ni Mister Super Dan. <laughs> Ano man yan, no? <laughs> Uh, hindi ko man alam yung pangalan na. Basta pinadala na tayo. Salamat talaga sa ano, sa uh, award na binigay sa atin ni YouTube. So maraming salamat. Ang bait-bait naman talaga.